Grabe yung sinapit natin uh, ngayong dive na to mga kabay, no? Kasi nga inunos tayo at grabe yung hangin at kidlat mga kabay, no? Talagang nakakatakot. Pero sa awa ng Diyos mga kabay, no, tumila naman at nakapagpamana na tayo. At ayan mga kabay, iba't iba na naman nating nahuli. At siguro na naman yung ating pangulam. At bonus pa mga kabay, no, medyo marami-rami yung nahuli natin na alimasag sa ating crab trap. So ayan mga kabay, no, panoorin nyo naman ang ating panibagong adventure dito. Tara mga kabay, let's go. At ayan nga mga kabay, no, so ito na yung nangyari sa atin. So kaka-dating pa lang natin talaga mga kabay, no, sa spot. At ito na yung nangyari sa atin mga kabay, napakalakas ng unos. Di lang unos mga kabay, no, napakalakas pa ng kulog at kidlat. Kaya grabe mga kabay, takot na takot talaga tayo dito na time. At yung ginawa ko mga kabay, no, uh, nagtago muna ako mga kabay, no, sa gilid ng aking bangka. At kung kumulog mga kabay, no, at kumidlat, nagtatago ako sa ilalim, nagda-dive ako mga kabay. Grabe talaga yung experience na to mga kabay, no, na hindi ko talaga malilimutan mga kabay. So yan mga kabay, grabe yung kulog-kulog at kidlat dyan. Pero sa awa naman ng Diyos mga kabay, no, tumila naman at nakapag-dive naman tayo. So ito talaga mga kabay, no, ang pinakamahirap sa buhay ng mangingisda mga kabay, pag may unos. So yun mga kabay, no, tumila na nga at ayan, nagsimula na tayong magkuha sa ating mga gamit at napak nakapag-dive na tayo mga kabay. So ayan mga kabay, samahan niyo naman ako ulit ngayon mga kabay, no, sa ating panibagong adventure at pag-claim sa mga biyaya mga kabay, no, na ibibigay sa atin ng Panginoon.
At ayan mga kabay, pambihira, medyo langanin talaga yung video natin. Nung namana tayo, inunos pa tayo. So i-insert lang natin mga kabay yung ating pamamandaw sa ating pangalimasag, sa ating crab trap. At ayan, panoorin nyo rin mga kabay para kahit papaano tataas yung video natin ngayon. Bali, meron na pala tayong huli mga kabay. Ito yung huli natin kahapon. Yan o. Yan. Bali, hindi ko lang bininta kahapon mga kabay. Yan o, lalaki nito mga kabay. Kasi i-ano natin, i-combine natin yung huli natin ngayon at ito para dadami-dami yung mabinta natin sa buyer. You know.
Alanganin kasi ako kahapon mga kabay no, sa time. Kaya ayan, binuhay ko na lang rito sa bangka ko. Yan, alalaking mga alimasag mga kabay. Sana ngayon mga kabay no, may madagdag pa tayo para madami-dami yung maibinta natin. Mahal yung alimasag dito sa amin mga kabay no, two fifty to two eighty yung bintahan. Kaya sana uh, dito tayo surtihin ngayon. Yan, ang lalaki. Mga nasa dalawang kilo na to mga kabay. Ito. Hindi ko lang bininta. Yan o, laki. Yan o. Ingat lang tayo mga kabay, baka mapunit yung kamay natin, oh. Ingat lang. Usan para uh, ilan ko mga kabay, mga sobra ni kilo. Kilo na nila. Pero sa isuotan ni mga kabay. Yung sa mga panahon mga kabay. Ulan. Bay, ah. Ito ba? Wala na ito nga videohan kay uwan. Biglang umuwan, umulan mga kabay. Hindi natin ang video. Baka kasi mabasa yung ating cellphone. Yan, meron pa ditong isa. At nandun pa mga kabay, meron pang huli. Kahapon mga kabay, dalawa lang yung huli dito. Pero nasa pinakalas, isang panggal, dalawa yung laman. Ngayon meron ng ano, uh, tatlo. Dalawa dito, tapos may isa pa doon. Palawat pa natin. Tanggalin ko na lang sana mga kabay, kaya lang may huli. Kaya ibabalik na lang natin dito sa pwesto. Dalawa. Dito mga kabay. Tsaka meron pa dito mga kabay. Isang laman. Huwag sa Ah, mga ito ka. Mga Saan? Mga apat na kilo mga kabay. Hindi tayo ngayon. Kahit paano, meron talaga tayo na ano, dagdag. Huwag na mga kabay sa tuwang labay. Ayun. Laki. Isa, last. Laki din ayun. Taas ng galamay mga kabay. Basta lalaki na alimasag. So tapos na tayo mga kabay. Ah, pauwi na tayo. Ngagaw ta mga kabay kay ang panahon lain na pud. Wala pud ning bago nga bagyo, no? Ulan na naman. Tsaka ano mga kabay, kanawa yung hangin. Delikado mga kabay kasi medyo malakas na. At may bagyo na naman mga kabay no, na panibago. Katapos kay Nando, mayroon na namang bago. At delikado yan mga kabay pag nagsimula sa parteng Mindanao. Kasi ano lang, si Bako lang, dadaan talaga yan dito sa Visayas, kagaya nung Yolanda. Nagsimula siya sa Mindanao at yun, natumbok yung Visayas area. So ayun mga kabay, maraming salamat sa inyong panonood. Sa susunod na naman na ano natin, pangalimasag. At di tayo sure mga kabay no kung makapag spearfishing tayo kasi masama talaga yung panahon dito sa amin. At yung spot na pinapanaan namin dito pag ganitong panahon, grabe, ang lubog. Kaya yan, dito lang muna tayo sa pangalimasag. Yan mga kabay, oh. Yan. Ito yung huli natin ngayon. So thank you Lord pa rin. Yan o. Nakaipon pa rin tayo ng grasya. Yan. Maraming salamat mga kabay sa inyong panonood. O sa nag-share o nag-like sa atuang video. Ah, thank you gid kayo mga kabay. O God bless. Yan, nagaw na tapuli mga kabay, okay, no? Umuulan na naman. Maguhit yung ano natin. Thank you Lord.